Bang kasuhan si Sir? May kakaharapin pa po ba siya?
Sa ngayon, ang pinakakaso na lang ni Mr. Gonzales ay administratibo. Malaki ang probability at ito sa tingin ko sigurado na iimbestigan ng FEO ang kanyang LTOPF. I-review ng FEO ang kanyang license to own and possess. Hindi niya maiwasan yun. Ay, problema niya na yan. Sagutin niya na lang dun sa FEO kung ano magiging hatol ng FEO sa kanya. Kung i-revoke ba, i-cancel ang kanyang LTOPF. Pero sa ngayon, nakita naman natin, sinabi niya na rin na nung oras din yun, pinag-isipan niya kung gusto niya pang humawak ng baril. Iniwan niya na yung baril dun sa police station. Hawak natin lahat ng baril ngayon. Nasaan yung baril? Hawak ng ating, andyan ang baril ngayon. Ilayo mo lang, ilayo mo lang. Hawakan mo lang doon. Ayan ang baril natin, ang baril ni Mr. Gonzales. Okay, so, Glock 17. So, ayan, nasa custody natin. Pinag-iisipan niya ngayon kung yan ba, i-surrender niya sa gobyerno or gusto niya pang magkaroon yan. Hindi, kasi gusto niya papel. Sa ngayon naman, wala pa namang ginagawa na investigasyon ng FEO. As far as we know, kasi nagkasundo nga sila, ito lang naman ay unfortunately, biglang may nag-post nung isang video na yon na naging viral, na yung pala, naalala natin, na-realize natin na non-case na pala dahil nagkasundo na sila. Kayo rin yung nagsabi, nagkayakap na sila dun sa police station. Unless na gusto makisali nung nag-post ng video na siya ang complainant, patutok mo na siya ng baril. Hindi, pero hindi tayo kasali.
Sir, para mas maintindihan lang po ng publiko, maaari pa po ba magkaso ulit yung siklista kahit po nagkaayos na sila?
Nasa kanya yan. Nasa kanya. Lahat naman ay pwede. Ang tanong lang doon is mapapatayo po ba sa korte kung nagkasundo na kayo. Yan lang naman ang importante. Wala eh. Sa ngayon, ang pulis ay, actually, tinatawagan ko ha. Tinatawagan ko yung tao kasi nandun sa kasunduan ng kanyang cellphone number. Tinext ko rin siya, hindi ko siya sumasagot. And I really respect ang kanyang desisyon kung siya ay ayaw na magsalita. Choice niya yun. This is a personal pride. We need somebody to act as a complainant kung gusto natin i-file ang threats na yun. It can be a light threat, it can be grave threat. Depende na ngayon yan sa pagalingan ng mga abogado niya. Pero sa ngayon, dahil wala nga nagko-complain, wala tayong kaso mahawakan dito.
Sir, yung pagkakasundo nila, matapos agad ang incident? Tama po ba?
Yeah, I think it happened on August 8 ng 6. Ang kasunduan is mga nasa 8 p.m. lang. So, bago natapos ang gabi, ay tapos na rin sila.
Sir, si Sir Willie po ba yung nagtatrabaho sa DOJ? Clarify lang po. That's
Ili? Ano ang masasabi mo?
Yung trabaho ko po, dati at sa ngayon, wala pong kinalaman sa kaso pong ito. Sa usapin pong ito. Pasensya na po kayo.
Pero kayo po ay government employee, sir? Just to,
Hindi ko po masasagot sa ngayon po yan.
Andun na. Eh, yun na ang bottom line siguro. Okay?
Maraming salamat po.
Sir, isang last question.
Okay guys, no? So matutulog na sana ako, kaya lang napanood ko tong ano na to, interview na to eh. Ano ba to? Press conference. Kung mapapansin nyo kasi dito, yung General ba to na may 1 star sa bandang balikat o hepe ba to ng QCPD, no? Na parang naiilang dun sa ano, no? Sa inirereklamo. According sa kanya is ano daw to? Nagkasundo na raw, so wala raw complainant, no? Ang reaction ko lang kasi dito is base lang sa ano, no, sa mga narinig ko. Sabi kasi is yung nirereklamo daw ay retired police, no? 2016 nag-retired at may kasalukuyang kinakaharap na kasong administrative, criminal din, no? Dahil may nakasampa sa kanyang grave threat. So may nagsampa sa kanyang grave threat na pareho nung ginawa niya dun sa isang siklista, no? Sa Quezon City. So hindi niya sa ngayon ay hindi niya pa nare-receive yung kanyang mga ano, no, mga claims sa PNP dahil sa nakasampang kaso sa kanya. Ngayon ito yung pinaka-reaction natin. Kasi sinisisi nung complainant ay nang nirereklamo yung vlogger. Dahil daw siyempre kumalat yung video, parang ano, na hindi raw inalam yung katotohanan. Siguro yung katotohanan sinasabi niya is nagkasundo na. Ngayon ito yun. Yung sa ano, no, sa part nung sir. Ano na po yan, hindi na po yan usapin ng siklista, no. So labas ng siklista rito. Kaya po sinasabi ko to kasi nag-viral. So ibig sabihin nun, pag nag-viral, marami nag-react. Ang ano po dyan, no, base sa pagkakaalam ko, no, pwede pong sampahan ng ano yan, ng kapulisan natin, ng kaso, no. Ang magiging complainant niyan, people of the Philippines. Kasi people of the Philippines yung mga nakapanood ng video. So sabihin na natin nagkasundo sila, alam naman ng siklista na pulis yung nakabangga niya o namatok sa kanya, kitang-kita niyo naman. Hard yung ginawa, namatok, kinasahan ng baril, tapos pinagmumura. So matatakot yung siklista, no? Hindi na siya talaga magko-complain. Walang complainant. Sa sinasabi mo, pagalingan ng abogado. Pagalingan ng abogado. Pwede tayong magsampa, no? Pulis ang magsasampa ng case at nakalagay sa ano, versus people of the Philippines na yan. Kasi nga marami nang nag-react eh. Ang kalaban na dyan yung mga tao na nakapanood. Bakit? Kasi kung mananatili yung mga ganyang attitude sa kalsada, at dahil hindi nag-complaint yung bicycle ano, rider, Eh, ang mangyayari dyan, mananatili yan dyan at pwede pang maulit yung mga ano, no? Pwede pang maulit yung ginawa niya doon na mananakit. O, yung ganong attitude, no? Hindi pwede sa LTO. Anyway, alam ko naman na LTO, unrevoke na yung ano niya, no? Ay, hindi pa ata yung lisensya, yung ano yan, lisensya lang sa mga baril, ang inano ng PNP. Wala pa akong update sa LTO. Pero sa LTO kasi pagka ganyan, ano yan, tinatanggalan ng lisensya at hindi na pwede magkaroon ng lisensya. So, alamin natin, no, kung anong update sa LTO. Pero yun lang ang ano ko. Hindi na to usapin ng siklista. Hindi rin to usapin ng vlogger. Usapin to ng people of the Philippines kasi yan, nilalakbay ng tao na yan ay pagmamayari ng mga tao rin, no? Yung ginagamit niyang kalsada, maraming nagmamayari niyan, yung gobyerno, yung taong bayan. So taong bayan ang makakalaban niya dyan pag nagpatuloy siya sa kalsada. Thanks guys.